General Mariano Alvarez.
Go, sir.
Alon na dumadaloy na nagpapatuloy. Sampa sa nakalipas sa wakas, sa pagsulat na mulat ang tao na makalat, sembento na kontento na may elemento. Ang pera ng tao pinangpalit sa bato, buhay ang kaluluwa pero patay ang sining sa diwa, mahal ang kultura, ngunit iba ang pintura tulad ng basura. Kaya wala kang tugma, kasi hindi ka pa akma. Puro sila pangako, puro naman ang pako, naghahangad ng pagbabago, pero ang mga pangako laging napapako. Kaya kung mapili ka ng kandidato, piliin mo ang hindi takot sa pilak at ginto. Sapagkat, sapagkat, sapagkat hindi lagi sa salita ang plataporma at hindi rin sa panlabas na porma. Ah, kaya pala may nakita akong buhayan, naglalakad, nangangampanya. Gusto mo ng pagbabago, di ba? Bakit hindi mo simulan sa pagpili ng tapat at respetado kandidato?
Ay, ay. Political.